Hello guys! Magandang araw, magandang gabi. Alam nyo ba kung ano to guys, itong hinahawakan ko? Ito ang tanglad. O kaya ay lemongrass. Kukuha ko dito guys kasi papakulo ako nito dahil ginagawa ko tong tsaa. Ayan guys. Ayan siya. Okay. Papakuluan ko to guys. Eto na nga guys. Pinagtatanggal ko na yung ibang mga dahon-dahon. Hugasan natin siya guys para malinis pag pinakuluan. Ayan. Diba? Bagay ito sa ating mga bagets guys. O kaya mga lagets na dyan. Maganda to sa ating katawan guys. Benefits nito ay maganda. So, linis-linisin natin mabuti guys. Tinatanggal ko kasi ito guys. Ayan. At eto na nga siya guys. Nagpakulo na ako dito ng tanglad. Mga dalawang tasang tubig guys ang nilagay ko. Ayan. Maganda kasi ito sa ating katawan. Ayan. Guys, ang tanglad. Gagawin ko siyang tsaa. So, ayan na nga guys, ang aking lemon grass na iinumin ko ngayon guys. Maganda po ito sa ating katawan. Pag hindi ka nakakatulog dito guys, pwede mo rin siyang inumin. Tapos, pag masama yung pakiramdam mo or meron ka, pwede rin po ito siyang inumin guys. Maganda rin po itong inumin sa ating mga babae. Sa mga buntis din po guys, maganda rin po ito kasi nakakapagpadagdag po ito ng folate yung sa, uh, sa ating brain. Uh, marami talaga siyang benefit guys. Nakakapagpababa ng cholesterol. Kaya mataas din po yung aking cholesterol guys. Kaya umiinom din po ako nito. Tsaka nakakaganda rin po ito ng ating red blood cells. Yun po guys ay nag-research lang po ako nito guys ha. Para, para po sa aking kalusugan din po at tsaka para ma-share ko din po sa inyo yung mga benefits nito sa atin. Tsaka wala namang masama guys kung tayo ay mag-try nito kasi ito naman ay um, mga dahon-dahon kumbaga nung panahon ng mga ninuno natin guys, di ba? Ito lang naman ang mga iniinom nila, yung mga halamang Mga halaman po dyan sa tabi-tabi. Ito po yung kaya po sila ay tumatagal ng mga hundred years. Pero hindi naman po natin sinasabi na tayo ay ganun din. Pero di ba po, malay po natin. Tsaka po guys, eh, ito po ay marami po siyang benefits na nakakaganda sa ating katawan. Meron po itong potassium, manganese, marami rin, at napakadami pa po guys. Hindi ko na po isa-isahin kasi ako eh, uh, hindi naman po dito talaga expert. Ito lang po talaga eh, natutunan kong inumin sa aking lola sa probinsya po namin. Nakikita ko po siyang umiinom nito guys. Tapos, uh, sabi ko, gayahin ko kaya yung aking lola kasi um, masyado po siyang naniniwala sa mga dahon-dahon guys. Ayun po. Uh, try nyo rin po to mga mamshi, mga, mga nanay dyan na kailangan na. Ako po kasi guys, eh, nagme-maintenance na po ako kaya sinusubukan ko rin po uminom nito talaga gabi-gabi tuwing matutulog. Ang init. Um, huwag po kayong magsawa sa panonood sa mga vlog ko guys kasi first time ko lang din pong mag-vlog nito. Um, please subscribe, like my channel. Um, pagpasensyahan nyo na guys ang pagbablog ko kasi hindi pa ako ganun ka-expert. Uh, next time po, pagsisikapan ko po na maging maayos po ito. Sana po nagustuhan nyo ang aking vlog ng lemongrass o tanglad. Um, maganda po talaga ito sa katawan natin guys. Wala naman pong masama kung ito'y